Kung nandoon yung endometrial gland sa ovaries, pag oras ng regla, nagre-respond din siya sa hormones. So, nagkakaroon din ng kaunti-kaunting bleeding. Yung bleeding na yun, naiipon lang doon sa loob ng ovary so that eventually, nagkakaroon ng tinatawag nating endometrioma or endometrial cyst of the ovary. Or yung ating layman's term dito ay chocolate cyst of the ovary. So minsan, pagka may mga nakikitang bukol sa ultrasound, pagbukas, ang makukuha namin ay mga bukol na parang merong tinunaw na hot chocolate, parang ganun katindi. Kasi yun yung mga old blood from the endometrial glands. Maaari din magkaroon ng bleeding into the fallopian tube at maaari itong mag-cause ng bara. Therefore, hindi makakadaan yung fertilized egg o even yung sperm. So, this may cause infertility. Kapag naman ang endometriosis ay tumutubo dun sa muscle fibers of the uterus, ang tawag dito ay adenomyosis. At